Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Kinansela ng Commission on Elections sa COMELEC ang special election para sa congressional seat sa Negros Oriental na dapat gaganapin sa December 9. Saad ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia, kanilang tinanggap ang Resolution 154 galing sa House of Representatives na nagpapahayag ng pagkansela sa special election. Rason ng Kongreso, maaaring magdulot ng negatibong epekto ang naturang eleksyon sa kapayapaan at kaayusan ng Negros Oriental. Bago ang kanselasyon, nagpasa ng Certificate of Candidacy si dating Negros Oriental Governor Pride Henry Teves nitong araw na kapatid mismo ng expelled congressman na si Arnie Teves. Matatandaang tinanggal sa pwesto si Arnie Teves ng kanyang mga kasamahan sa Kongreso dahil sa kanyang misbehavior at patuloy na di pagdalo sa House proceedings kahit na nag-expired na ang kanyang travel authority. Si Arnie at Henry ay parehong tagas terrorist ng Anti-Terrorism Council dahil sa kanilang pagkakasangkot sa patayan sa Negros Oriental. Malapit na sa ideal elevation ang water level ng Angat Dam ayon sa Metropolitan Waterworks and Sewerage System o MWSS. Nagsusuplay ang naturang dam ng tubig sa mahigit 90% ng potable water sa Metro Manila. Matatandaang naobserbahan ang pagbaba ng water level ng dam sa minimum operating level dahil sa El Niño. Sa programa ng PTV na Bagong Pilipinas, sinaad ni MWSS spokesperson Engineer Patrick Dizon na as of November 8, ang elevation ng Angat Dam ay tumatayo sa 208.66 meter. Dagdag ni Dizon, malapit na ito sa target elevation na 210 meters sa katapusan ng taon. Saad ng spokesperson, mas mataas din ang kasalukuyang water level ng Angat Dam ng 10 meters kung ikukumpara sa water level nito na parehong panahon noong nakaraang taon. Puspusan ang paghahanda para sa gaganaping fourth quarter nationwide earthquake drill bukas, November 9. Magsisimula ang nasabing drill bandang alas 8 ng umaga bukas kung saan gaganapin naman ang ceremonial pressing ng button sa Casiguran, Aurora. Hinihikayat naman ang lahat na makiisang mag-duck, cover and hold sa pagtunog ng warning bell, hudyat na pagsisimula ng drill alas 9 ng umaga bukas. Magkakatulong sa earthquake drill na ito ang Department of National Defense o DND sa ilalim ng Office of Civil Defense at National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC, Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS, Metropolitan Manila Development Authority o MMDA at iba't iba pang mga ahensya ng pamahalaan at private sector. Layunin ng earthquake drill na ito na mabigyan ng karagdagang impormasyon at kaalaman ng mga tao at maging laging handa sa lindol. Para sa Kidlat News Updates, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.